Naramdaman mo na ba ang isang kakaibang enerhiya na unti-unting namumuo sa loob mo? Na parang may isang malaking pangyayari na paparating, ngunit hindi mo pa ito makita? Kung isa kang Sagittarius, magtiwala ka sa iyong instincts. Dahil tahimik na pinaghahandaan ng uniberso ang isang jackpot na nakalaan lamang para sa iyo. Habang papalapit ang Mayo 29, may isang di nakikitang puwersa na umaayon sa iyong pabor, handang buksan ang mga oportunidad na hindi mo kailanman inakalang posible. Hindi lang ito basta swerte. Ito ay ang kapalaran na bulong ng uniberso sa iyong pangalan. Manatiling alerto dahil malapit nang lumitaw ang mga palatandaan, mga senyales, at mga hindi inaasahang pagkakataon saan mang dako. Paakyat na ang iyong jackpot energy. Handa ka na bang saluhin ito? Sa malawak na sayaw ng kosmos, may mga bihirang sandali kung kailan perpektong umaayon ang mga bituin, lumilikha ng alon ng oportunidad na tanging iilan lamang ang pinalad na makasalo. Para sa Sagittarius, ang Mayo 29 ay hindi basta isang ordinaryong petsa. Ito ay isang cosmic na pagliko ng tadhana. Matapos ang mga buwan ng tahimik na paghahanda, nakatakda ng buksan ng uniberso ang isang jackpot na enerhiya na idinisenyo para lamang sa iyong mapangahas na kaluluwa. Ito ang sandali kung kailan ang matatapang na pangarap, mga tahimik na panalangin, at mga hindi nakikitang pagsisikap ay sa wakas magsasanib at magiging realidad. Marahil nararamdaman mo na ito, ang isang kakaibang pananabik sa hangin, isang bulong ng pagbabago na dinadala ng mga hangin ng kapalaran. Ang pagsiklab ng cosmic na kapangyarihang ito ay hindi basta aksidente. Ito ay gantimpala para sa iyong matatag na espiritu at walang sawang paniniwala sa imposible. Habang patuloy na umiigting ang enerhiya, yaong mga handa, yaong mga nangangahas na maniwala, ang papasok sa isang yugto ng kasaganahan at kapalaran na nakatakda talaga para sa kanila. Ang cosmic alignment sa likod ng Mayo 29. Bawat dakilang sandali sa kasaysayan ay laging may nakatagong makapangyarihang puwersa sa likod nito, hindi nakikita, ngunit lubos na nararamdaman. Ang Mayo 29, 2025 ay isa sa mga sandaling iyon para sa Sagittarius. Sa likod ng mga eksena, ang kosmos ay nag-oorganisa ng isang bihira at makapangyarihang pag-aayos ng mga planeta na lilikha ng isang perpektong bagyo ng swerte, oportunidad, at kapalaran. Una, si Jupiter, ang ruling planet ng Sagittarius at higante ng kasaganaan, ay nasa isang makapangyarihang trine kay Venus, ang planeta ng kayamanan at swerte.
Ang maayos na sayaw na ito sa pagitan ng dalawang mabiyaya at mapagpalang puwersa ay magbubukas ng mga daluyan ng kasaganaan na dati tila nakaharang. Parang nililinis ng uniberso ang daan para sa Sagittarius na makatalon pasulong ng walang hadlang. Kasabay nito, si Mercury, ang mensahero ng mga oportunidad, ay magdadala ng mga nakatagong biyaya sa pamamagitan ng mga hindi inaasahang pag-uusap, biglaang mga mensahe, at mga pagkakataong pagtatagpo. Ngunit hindi lang iyon. Si Pluto, ang planeta ng transformasyon at malalim na panloob na kapangyarihan, ay gagawa rin ng isang mahalagang paggalaw. Para sa mga Sagittarius na matiyagang nagtrabaho sa likod ng mga eksena, tahimik na pinapanday ang kanilang personal na pag-unlad at mga pangarap, ang impluwensya ni Pluto ay magiging parang susi na bumubukas ng matagal ng saradong mga pinto. Sa pananaw ng astrolohiya, ang araw na ito ay isang nakakahilong halo ng mga enerhiya na sumisigaw ng breakthrough. Para sa maapoy at mapangahas na espiritu ng Sagittarius, na namumuhay sa matatapang na hakbang at malalaking pangarap, ang pag-a-align na ito ay ang pinakahihintay nilang go signal mula sa uniberso. Hindi lang ito basta swerte. Ito ay ang pag-akyat sa isang mas mataas na timeline kung saan mabilis na magaganap ang lahat ng matagal mong inisip at inasam. Sa panahong ito, ang iyong likas na optimismo at mapangahas na diwa ang magiging pinakamalakas mong kakampi. Maaaring hindi palaging halata ang mga oportunidad. Maaaring dumating ang ilan bilang mga panganib o biglaang pagbabago. Magtiwala ka sa iyong instincts. Mabilis ang agos ng kosmikong enerhiya at yaong mga handang tumalon ay dadalhin sa hindi masukat na taas. Kaya maging mapanuri. Naroon ang mga palatandaan. Isang biglaang paanyaya, isang hindi inaasahang pagtatagpo, isang ideya na sumiklab na parang apoy. Ang Mayo 29 ay hindi lang basta isang petsa. Isa itong cosmic na imbitasyon para sa Sagittarius upang yakapin ang kanilang kapalaran at ang jackpot energy na tahimik na namuo at ngayoy handa ng sumabog sa liwanag. Kwento 1. Ang paglukso ng pangarap. Si Elena ay palaging isang mapangarapin. Tunay na espiritu ng isang Sagittarius, naniniwala siya na ang buhay ay isang walang katapusang pakikipagsapalaran na puno ng mga nakatagong kayamanang naghihintay lamang na matagpuan. Ngunit sa nakalipas na ilang taon, ang kanyang buhay ay tila naging isang nakatigil na lawa sa halip na isang umaalulong na ilog. Kahit anong pagsisikap niya, maglunsad ng mga bagong proyekto, sumugal sa matitinding desisyon, habulin ang mga oportunidad, walang tila kumakapit o nagtatagumpay.
May mga pagkakataon na dumarating ang pagdududa, bulong ng kalupitan na baka ang kanyang mga pangarap ay masyadong malaki para sa katotohanan. Subalit, may isang bagay na malalim sa kanyang kalooban ang tumangging sumuko. May apoy sa kanyang puso, isang matibay na pag-asa na matatag na kumakapit sa paniniwala na may isang pambihirang bagay na nakalaan para sa kanya, kung magtitiyaga lamang siya ng kaunti pa. Habang papalapit ang Mayo 2025, naramdaman ni Elena ang isang hindi maipaliwanag na pagbabago sa paligid. Hindi ito isang bagay na nakikita o mahawakan, ngunit ang enerhiya sa paligid niya ay tila may kakaibang kuryente. Bawat umaga, nagigising siya na kumakabog ang puso, para bang nakatayo siya sa gilid ng isang malawak at di kilalang abismo. Napansin din niya ang mga palatandaan sa paligid. Paulit-ulit na numero, mga kanta sa radyo na tila direktang kumakausap sa kanya, at mga random na usapan na tumutugon sa kanyang pinakamalalim na pakiramdam. Noong gabi ng Mayo 28, hindi siya makatulog. Umupo siya sa kanyang maliit na balkonahe, nakatanaw sa walang katapusang kalangitan ng mga bituin. Tahimik ang paligid ng lungsod, ngunit para kay Elena, tila nasa pagitan siya ng dalawang mundo. Sa isang matapat na sandali, binigkas niya sa uniberso, "Kung may nakalaan para sa akin, ipakita mo, handa na ako." Kinabukasan, Mayo 29, nagbago ang lahat. Nakatanggap si Elena ng isang email mula sa isang maliit na kumpanya ng pamumuhunan na kanyang inalok ng kanyang malikhaing proyekto halos 2 taon na ang nakaraan. Noon, halos nakalimutan na niya ito matapos ang napakaraming pagtanggi. Ngunit narito ito, isang mensahe na nagsasabing gusto nila ang kanyang ideya at nais nilang makipagkita agad upang pag-usapan ang buong pondo. Hindi lang naging maganda ang pagpupulong, ito ay naging makabago sa kanyang buhay. Hindi lang nila inalok ang pondo, kundi pati na rin ang mga resources, mga mentor, at mga koneksyon na lampas pa sa kanyang inaasahan. Para itong panaginip na parang lumipat siya sa isang realidad kung saan ang kanyang mga pangarap ay hindi lamang posible, kundi tiyak na matutupad. Muling umupo si Elena sa kanyang balkonahe kinagabihan. Ngayon, ang mga bituin ay tila mas malapit, mas maliwanag. Napagtanto niya na ang tunay na jackpot ay hindi lamang ang pondo o ang tagumpay. Ito ay ang patunay na lahat ng kanyang mga gabi ng pag-iisa, lahat ng sandali ng halos pagsuko ay hindi nasayang. Narinig ng uniberso ang kanyang kaluluwa sa lahat ng oras na yon.
At ang pinakakamangha-manghang bahagi, hindi basta swerte ang naging kwento ni Elena. Ito ay tungkol sa tamang timing, kapalaran, at mga puwersang hindi nakikita na perpektong nag-align noong handa na ang kanyang kaluluwa na lumukso. Hindi niya kinailangang habulin o pilitin ang kanyang pangarap. Kinailangan lamang niyang magtiwala, manatiling bukas, at ihanda ang sarili na tanggapin ang oportunidad kapag dumating ito. Tulad ng itinatakda ng enerhiya ng Sagittarius, hindi ang mga maingat na nagplano o mga maingat na kaluluwa ang nakahanap ng jackpot, kundi ang mga matapang, ang mga umaasa, ang mga tunay na naniniwala. Ang paglukso ng pananampalataya ni Elena ay hindi bulag. Ito ay malalim na nakabatay sa kanyang intuisyon. At ang Mayo 29 ay ang araw na sinagot ng uniberso ang kanyang katapangan ng saganang biyaya. Sa mga sumunod na linggo, mabilis na nagbago ang buhay ni Elena. Bumukas ang mga bagong pintuan ng sunod-sunod, media coverage, partnerships, mga paanyaya upang magsalita. Ang kanyang proyekto ay naging liwanag para sa iba na nangangailangan din ng pag-asa. At sa kabila ng lahat, nanatili siyang grounded. Alam niyang ang tunay na jackpot ay hindi ang material na tagumpay, kundi ang pagkaalam na mula pa noon, siya ay ginagabayan ng uniberso, kahit kailanman hindi niya ito nakikita. Kaya kung isa kang Sagittarius na nakatayo ngayon sa gilid ng hindi tiyak habang papalapit ang Mayo 29, alalahanin ang kwento ni Elena. Darating ang iyong sandali. Maniwala sa bulong ng iyong mga pangarap at kapag dumating ang oportunidad, huwag kang mag-atubili. Lumukso. Ang uniberso ay handa na. Ikaw ba? Mga palatandaan at pagkakasabay na dapat bantayan. Habang papalapit ang Mayo 29, hindi mananatiling tahimik ang uniberso. Para sa mga Sagittarius na magiging mapanuri, ang mga palatandaan ng nalalapit na kapalaran ay lilitaw kahit saan. Parang mga mumo ng tinapay na umaakay sa iyo patungo sa jackpot moment na nakalaan para sa iyo. Ngunit upang makilala ang mga ito, kailangan mong matutunang makinig gamit ang iyong puso, hindi lamang ang iyong mga mata. Isa sa mga pinakamakapangyarihang senyales na maaari mong maranasan ay ang biglaang paglitaw ng mga umuulit na numero. Mga pagkakasunod-sunod tulad ng 1,111, 222 o 555 ay mga mensahe ng kosmos na nagsasabing, umaayon ang uniberso sa iyong pabor. Ito ay mga pag-uudyok, mga paalala na ikaw ay nasa tamang landas at na ang isang malaking pagbabago ay malapit na. Ang paulit-ulit na pagkakita ng mga numerong ito sa mga hindi inaasahang lugar, sa resibo, orasan, plaka ng sasakyan, ay hindi aksidente. Ito ay panawagan upang manatiling gising at handa.
Isa pa sa mga makapangyarihang palatandaan ay ang matinding pakiramdam ng déjà vu. Maaaring matagpuan mo ang iyong sarili sa isang pag-uusap, isang lugar, o isang sitwasyon na parang dati mo nang naranasan kahit pa ito ay bago sa iyo. Hindi ito basta kalokohan ng isip, ito ay isang mensahe mula sa iyong mas mataas na sarili na ikaw ay nasa tamang direksyon at may isang bagay na mahalaga ang unti-unting nabubuo sa ilalim ng ibabaw. Magiging mas matingkad at makasagisag din ang iyong mga panaginip. Bigyang pansin ang mga emosyon, tao, at bagay na lumilitaw sa iyong mga panaginip sa mga araw bago ang Mayo 29. Ang mga paulit-ulit na panaginip tungkol sa tubig, tulay, susi, pinto, o paglipad ay madalas sumisimbolo ng transisyon, oportunidad, at pag-unlock ng mga nakatagong potensyal. Maghanda ng isang journal sa tabi ng iyong kama at isulat ang anumang matandaan mo. Kahit ang maliliit na detalye ay maaaring naglalaman ng mahalagang gabay. Magpapakita rin ang mga synchronicity sa anyo ng mga hindi inaasahang pagtagpo o pag-uusap. Maaari kang makilala ng isang tao na biglang magbigay ng payo na matagal mo nang kinakailangan, o madapa sa isang artikulo, video, o kanta na tila tumutugon sa iyong kasalukuyang sitwasyon. Hindi ito mga aksidente. Ito ay mga kindat ng universo, ginagabayan ka patungo sa mga pagpiling mag-aakyat sa iyo sa iyong jackpot na kapalaran. At ang pinakamahalaga sa lahat, mararamdaman mo ito sa iyong bituka, isang malalim at hindi matitinag na kaalaman na may isang pambihirang bagay na malapit ng mangyari. Kahit pasubukang ikatuwiran ng iyong isip ang nararamdaman mo, magtiwala ka sa enerhiyang dumadaloy sa iyong buong pagkatao. Ito ang bulong ng universo. Maghanda ka. Malapit na ang iyong panahon. Kwento 2. Ang pagsugal na nagbago ng lahat. Hindi kailanman naging tipo si Nathan na mahilig sa paghihintay. Bilang isang Sagittarius, siya ay namumuhay para sa paggalaw, aksyon, at pakikipagsapalaran. Ngunit nitong mga nakaraang buwan, tila itinulak siya ng buhay sa isang hindi komportableng limbo. Matapos mawala ng trabaho, nagsimula siyang kwestiyonin ang lahat, ang kanyang karera, ang kanyang layunin, pati na ang kanyang kakayahang buuin ang buhay na noon pa man ay pinangarap niya. Sa kabila ng mga kabiguan, tumanggi siyang sumuko. Sa kaibuturan ng kanyang puso, alam niyang nakalaan siya para sa higit pa. Nararamdaman niya ito, parang isang hindi nakikitang tambol na patuloy na lumalakas sa kanyang dibdib sa bawat araw na lumilipas. At gayunpaman, bawat oportunidad na kanyang hinahabol ay tila dumudulas lamang sa kanyang mga kamay, iniiwan siya ng mas marami pang pagdududa at walang laman na mga pangako.
Pagsapit ng Mayo, naramdaman ni Nathan ang isang hindi pamilyar na tensyon sa hangin, isang makapal at magulong enerhiya na lalong nagpapainit sa kanyang damdamin. Saan man siya magpunta, napapansin niya ang mga kakaibang pagkakasabay ng mga pangyayari. Isang random na pag-uusap tungkol sa pagsugal sa mga oportunidad, isang podcast na nag-uudyok sa mga tagapakinig na magtiwala sa paglukso, at isang matagal ng kaibigan na biglang nagparamdam. Nagsasabing, "Hindi ko alam kung bakit, pero naramdaman kong kailangan kitang tawagan." Pagdating ng Mayo 28, hindi na mapakali si Nathan. Hindi ito takot. Mas parang pakiramdam ng pagtayo sa gilid ng isang matarik na bangin. Alam mong kailangan mong tumalon, pero hindi sigurado kung mga pakpak o pagkawasak ang naghihintay sa ibaba. Sa umaga ng Mayo 29, nakatanggap si Nathan ng isang hindi inaasahang tawag. Galing ito sa isang maliit na tech startup na inaplyan niya buwan na ang nakalipas. Isang aplikasyon na halos nakalimutan na niya, iniisip na wala nang mangyayari rito. Inimbitahan siyang pumunta para sa isang interview sa hapon ding iyon. Ang problema, may nakatakda siyang mahalagang family event sa parehong oras. Isang event na hindi basta-basta matatakasan ng hindi nasasaktan ng damdamin ng kanyang mga mahal sa buhay. Sinasabi ng lohika na dapat niyang tanggihan ang interview. Preliminary interview lang naman daw, walang kasiguruhan, walang pangako. Ngunit ang tambol sa kanyang dibdib ay humahataw na, dumadagundong. Sa nanginginig na mga kamay, nagpasya siya. Nagpaumanhin siya sa kanyang pamilya at pinili ang panganib. Nagbihis siya, nagprint ng kanyang resume, at nagtungo sa kabilang bahagi ng syudad patungo sa isang gusaling hindi pa niya kailanman napasok. Ang interview ay malayo sa kanyang inaasahan. Sa halip na bombahin siya ng mga mahihirap na tanong, buong passion na ikinuwento ng mga tagapagtatag ang kanilang vision at kung paano nila hinahanap ang isang taong eksaktong katulad ni Nathan. Para itong hindi isang interview, kundi isang pagkikita ng dalawang nawawalang bahagi ng iisang layunin. Sa pagtatapos ng meeting, inialok nila agad kay Nathan ang hindi lamang isang trabaho, kundi isang executive role kasama ang share sa kumpanya, isang kumpanyang nasa bingit ng napakalaking paglago. Higit pa ito sa anumang pinangarap niya. Ito ang uri ng oportunidad na pinapangarap ng marami sa buong buhay nila. Habang palabas siya ng gusali, tila naging mas matingkad ang mundo. Bawat tunog, bawat mukha, bawat kulay, mas buhay, mas matalim. Sa isang iglap, malinaw sa kanya na ito ang kanyang jackpot. Hindi dahil ito'y madaling dumating, kundi dahil pinili niyang pakinggan ang bulong ng tadhana kaysa sa sigaw ng takot.
Sa mga sumunod na linggo, nagbago ang buhay ni Nathan sa paraang hindi niya lubos maisip. Dumaloy sa kanya ang financial stability, muling natagpuan ang layunin, at muling bumalik ang excitement sa araw-araw, na parang may isang cosmic na dam na bumigay at pinayagan siyang lumangoy sa kasaganahan. Ngunit higit pa sa panlabas na tagumpay, ang pinakamahalaga ay ang panloob na kaalaman na siya ay pumasa sa pagsubok. Nangahas siyang tumalon kahit na hinihila siya ng takot. Nagtiwala siya sa hindi nakikitang agos ng uniberso. Nanampalataya siya sa sarili niya noong ang lohika ay gustong itali siya sa kaligtasan. Ang kwento ni Nathan ay isang makapangyarihang paalala para sa bawat Sagittarius. Ang Mayo 29 ay hindi araw para maglaro ng ligtas. Ito ay araw para pakinggan ang ligaw at naglalagablab na tibok ng iyong puso, para pakinggan ang tawag ng iyong kapalaran. Ang iyong jackpot moment ay hindi darating na maganda ang balot. Darating ito na nakatago bilang isang panganib, isang pagpipilian, isang paglukso ng pananampalataya. Ang tanong, pagtitiwalaan mo ba ito pag dumating? Handa ka ba na isugal ang lahat para sa pagkakataong mabuhay sa paraang matagal mo nang pinapangarap? Dahil minsan, ang pinakadakilang kayamanan ay hindi matatagpuan sa mga bagay na pinanghahawakan mo, kundi sa mga bagay na nangangahas kang abutin. Paano maaring makipag-align ang Sagittarius sa enerhiya? Ang Cosmic Jackpot Energy ngayong Mayo 29 ay hindi basta-basta mahuhulog sa iyong kandungan. Isa itong imbitasyon, isang pintuang bumubukas. Ngunit kailangan mong maging handang pumasok. Para sa Sagittarius, ang pakikipag-align sa makapangyarihang alon ng suwerte ay nangangailangan ng higit pa sa pag-asa. Kinakailangan nito ang paghahanda, kamalayan, at isang pusong matapang sapat upang tumugon sa tawag. Una, magsimula sa pagtitiwala sa iyong intuisyon. Sa mga araw bago ang Mayo 29, bigyang pansin ang mga bulong ng kutob at mga damdaming nagmumula sa iyong kalooban. Ang iyong panloob na kompas ay magiging mas matalas kaysa dati, itinuturo ka sa mga oportunidad na matagal nang inihahanda para sa iyong landas. Magtiwala sa mga biglaang ideya na nagpapasiklab ng excitement sa iyong kaluluwa. Magtiwala sa hatak patungo sa ilang tao, lugar, o mga aksyon. Alam ng iyong puso ang mga bagay na maaaring pagdudahan ng iyong isipan. Pangalawa, yakapin ang mga ritual na magpapaground at magpapalakas ng iyong enerhiya. Sa umaga ng Mayo 29, Maglaan ng oras upang magnilay, mag-visualize ng iyong mga layunin, at malalim na kumonekta sa iyong mga hangarin. Isipin mong iniikutan mo na ang buhay na matagal mong pinapangarap. Damhin ang emosyon ng tagumpay, kasaganaan, at kalayaan na para bang narating mo na ito. Kung saan mo ibinabaling ang iyong atensyon, doon dadaloy ang enerhiya. At ang iyong matinding pokus ang siyang aakit ng iyong jackpot moments sa mas mabilis na paraan. Isa pang susi ay ang pagiging bukas sa mga sorpresa. Madalas, ang mga biyaya ng uniberso ay dumarating sa hindi inaasahang anyo. Maaaring sa una ay magmukhang magulo, magulo, o mapanganib ang isang oportunidad. Huwag basta husgahan ang mga bagay na hindi akma sa inaasahan mong imahe ng tagumpay. Minsan, ang pinakadi inaasahang landas ang nagdadala sa pinakamalalaking kayamanan. Gayun din, sanayin ang iyong sarili sa pasasalamat kahit bago pa man dumating ang mga biyaya. Tuwing umaga at gabi, ipahayag ang iyong pasasalamat para sa mga oportunidad na paparating, kahit hindi mo pa sila nakikita. Ang simpleng kasanayang ito ay lumilikha ng isang vibration ng pagiging bukas at handa na nag-aanyaya ng mas maraming biyaya sa iyong buhay. At higit sa lahat, kumilos ng may tapang. Ang Sagittarius ay pinamumunuan ng simbolo ng archer sa isang dahilan. Ito ay isang tanda ng pag-asa ng mataas at pagtira sa malalayong pangarap. Kapag dumating ang mga palatandaan, kapag bumukas ang pintuan, kapag tinawag ka ng sandali, huwag mag-atubili. Tumalon ka. Gawin mo ang tawag. Sabihin mo ang oo. Ang kapalaran ay pumapabor sa matatapang at sa Mayo 29, ang tapang ang magiging iyong pinakamahalagang yaman. Ipinapwesto na ng uniberso ang entablado. Ang iyong mga pangarap ay binubulong na sa realidad. Ang tanging tanong na natitira ay, handa ka na bang tumugon sa tawag? Emosyonal na pagsasara, ang tawag ng kapalaran. Habang unti-unting lumilipas ang mga huling sandali bago ang Mayo 29, tandaan mo ito, hindi ka narito ng aksidente. Bawat kabiguang tiniis mo, bawat pangarap na pinanghawakan mo sa gitna ng kadiliman, bawat bulong ng pag-asa na hindi kailanman namatay, lahat ng iyon ay naghatid sa iyo sa puntong ito. Matagal nang hinahabi ng uniberso ang iyong kwento gamit ang mga di nakikitang hibla, inihahanda ka para sa sandaling magsasalubong ang kapalaran at pagnanais. Ito ang panahon mo, Sagittarius. Hindi ito panahon para mag-alinlangan. Hindi ito panahon para matakot. Ito ay panahon para sa matapang na paniniwala at walang takot na pagkilos.
Ang jackpot na enerhiya ay unti-unting bumabalot sa iyo tulad ng isang malaking alon. At ikaw ang magpapasya kung sasakyan mo ito patungo sa buhay na matagal mo nang pinapangarap, o kung hahayaan mong dumaan ito nang hindi mo nasakyan. Pakinggan mong mabuti ang tibok ng iyong puso, magtiwala ka sa mga palatandaan. At kapag dumating ang sandali, tumalon ka ng walang takot. Tinatawag ka na ng iyong kapalaran. Handa ka na ba na sumagot?